I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano nga kaseryoso ito ang ating DONNY Pangilinan pagdating kay Belle Mariano, na kung saan ay talaga namang hatid sundo pa nga ito at talagang todo alalay pa dahil sobrang gentleman talaga ng ating DONNY Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil isang video nga ang pinag-uusapan na at talagang nagtitrending na sa social media.
Hi po. Bingo!
Ayon pa nga guys sa nakakita ay nagpaalam nga raw muna ito ang ating Belle kay DONNY. At ayon pa nga dito, what the hell by Donato. Akala ko aalis na, inantay pa si DONNY, hindi sabay sila pumunta sa mga sasakyan nila. Pero guess what? Holding hands while going to Belle car, sinatid ni DONNY si Belle sa sasakyan nito bago nga ito pumunta sa sasakyan nito. Kaya naman talagang umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update nila DONNY at Belle sa mga susunod pang ayuda.